Mga bro, humanda na kayo dahil meron tayong breaking news mula sa San Antonio Spurs. Spurs rookie sensation ang batang-batang Dylan Harper. Oo, siya na nga, yung number 2 overall pick ng 2025 NBA Draft. Sumailalim sa operasyon matapos mapinsala ang kanyang kaliwang hinlalaki sa kamay. At oo, huwag kayong kabahan, hindi ito yung thumbs up na hindi natataas, ha? <laughs> Pero eto ang good news, mabilis ang aksyon. Dahil ginawa agad ang surgery, aasahang makakabalik na si Harper bago pa magsimula ang regular season. Oo, ang kaibigan, ready siya by October 22 sa laban kontra Dallas Mavericks, kung saan makakasagupa niya mismo ang number 1 pick na si Cooper Flagg. Aba, parang boxing main event ito, Harper versus Flagg. Bago pa magpasko, may classic rivalry na agad. Si Harper, 19 years old pa lang, pero grabe, parang veterano na sa galawan. Sa Summer League, nag-average siya ng 16 points per game. At sa Rutgers, halos 19.4 points, 4.6 rebounds at 4 assists kada laro. Hindi biro yan, mga bro, kung baga sa ulam, kompletong rekado na. At sabi nga ng analyst na si Kevin O'Connor, kung hindi lang dahil kay Flagg, si Harper daw sana ang number 1 pick ngayong taon. Aba, hindi rin ako magtataka kasi may skill, may poise, at higit sa lahat, may wingspan na parang walis tingting, 6'11 para sa isang guard. Ngayon, isipin nyo ito. Sa Spurs lineup, may De'Aaron Fox na kakasign ng 229 million max extension, may reigning Rookie of the Year na si Stephon Castle, at syempre, ang halimaw sa gitna, si Victor Wembanyama. Mga kababayan, para itong Avengers Assemble ng Spurs. At kung may Avengers, syempre kailangan may bagong karakter at si Harper ang bagong bida na sasabak. <laughs> Pero sana lang, pagkatapos ng surgery, wag muna siyang sumubok magbukas ng garapon ng bagoong, ha? Baka maulit ang injury. <laughs> Kaya mga Spurs fans, relax lang dahil si Dylan Harper, kahit na may thumb surgery, ay babalik na handang-handa. Abangan na lang natin ang kanyang first NBA battle kontra Dallas Mavericks at Cooper Flagg. Mark your calendars, October 22, isang bagong kabanata na naman sa NBA drama. Fire Basketball! At gaya ng lagi naming sinasabi, Spurs Nation, get ready to rumble!